Manok rin, manok pare ba? Ha? A M J Sunset Mountain View mga kapawers.
A M G, ah, mga kapower, ah, M M G Sunset Mountain View. Oh, yan.
Mountain View ah.
Yan. Yan si A M G Putat Biners mga kapower, nandito kami do.
Ito ngayon sa A M J Water Biners, no? Dahil director ngayon.
Yo.
Kasi nanghuli kami ng ano, ah, manok, pasabong. Nalo kami ngayon, kain tayo biya ngayon, mamaya.
Nanalo sila mga kapower sa kang atong ang yung manok na kanilang tinatalo.
Natalo, ano, marami pala dito. Develop mga idol. Pare mga kapawers.
Ito. Yung ganahan nga magsuroy-suroy mga kapower, punta kayo dito sa A M G Pansan Steak Sunset. <laughs>
Oh, no, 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 no.
Yan, no, di ba? Sobrang ganda dito mga kapower.
Guys, solar.
Nasa sila solar dire. Hayag kayo.
Live video kayo mga kapawers. Pwede kayo masilip ngayon.
Sobrang ganda dito mga kapower sa tanawin, yung yung araw ay tumumod na ba? Sige ring padung na siya sa mga kapower. At Putat Tuburan Cebu mga kapower.
Ito lang yung puta, no? Puta tuburan mga idol.
Kung pupunta kayo dito ni sa A M G, oh, ano sa pagani A M G A M G Sunset Mountain View mga kapower.
Sunset Mountain View.
Muna siya mga kapower. Og niduo sad mi sa usa na mo kuyo ang vlogger day si A M G Putat Biners mga kapower. Dara.
Mga kapawers.
Oh, sobrang ganda talaga mga kapower. Ah, nandito kami, namasyal po kami. Ah, lupa po ito ng aking lolo mga kapower. Kaming magkapatid ay namasyal dito.
Suara kayo.
Yung mga kaibigan natin manood ay puro Tagalog.
Ah, uh, Portugal ngayon.
Uh, mga Tagalog.
Pagdala kayo ng chicken, meron kami tangad.
May marami ding lemongrass mga kapower. Tingnan nyo.
Pagdala kami tangad, magdala kami manok.
Oh. Kung magdala kayo dito ng manok, may tanglad dito. Yung lemongrass, oh. Tingnan nyo mga kapower. Sobrang ganda dito. Doon sa ibaba, oh. Makita nyo.
Tapos kayo ko na. Tapos kayo ko na.
Nindot gyud hayag buwan diri.
Hmm. Ah, tin, larin tin dito.
Doon tayo sa manuka ni Atong Ang.
Oh, atong ang ato ne.
Ato ni. <laughs> Yan. Hi. Ito po ang Sunset Paradise mga kapower. Ang dami ditong manok nila. Yan. Di ba? Ito po ang lupa ng aking lolo mga kapower. Di ba? Sobrang dami, no? Tingnan nyo. Oh.